Bakit ako yung bebentahan? Ay, ako dapat magbebenta.
O, tanggalin mo yung eight thousand, ano, eighty thousand.
Huwag naman ganun, ma'am. Shopping kami ni Patrick sixty-nine para sa mga significant others namin. Alam mo pa paano ko tumawad, ha?
Sagad to, fifty-five.
Come on.
Nasyo.
Narinig ko na sa Arangke yan. What's up, guys? Another watch, another day. Pare, samahan nyo ako. Dito tayo. Gagaling natin yung Gentry kayo. Nakita nyo, bukas na. Sumilip kayo dito. Sama natin si Germany, guys. Nasaan si Tangkad?
C R, nag-C R, masakit yan.
Iniwan na natin yun. So, outside vlog tayo ngayon, guys. Ha? Alis tayo, hindi tayo. Pero hindi nga lang Bicol. Ito lang tayo, Marikina lang tayo, guys. Pero napakaganda kasi itong client na to, guys, medyo high-end yung mga gusto. Kaya mga dala natin, ito, puro pandiinan, pare. Ayan, tara na. Dito na sixty-nine. Ang tagal. O, convoy kasi tayo ngayon kasi marami tayong dala eh. Pag ganyan na mga high-end dala natin, nagko-convoy kami, guys. Security measure. What's up, guys? Nandito na tayo sa lungsod ng Marikina, pare. Dito tayo, Maddox. Nakita mo yung logo na yan. Jeweler pala itong pupuntahan natin. Alright, tara, tara. Ganda ng kotse. Ang gaganda ng kotse, oh. Mga Porsche. Hello! Hi, ma'am! How are you? Nice to meet you, ma'am. Kamusta po? Grabe, ah. Ang ganda, oh. Maddox. Alam ko, medical doctors. <laughs> Ganda, ang ganda. Uh, should we sit here muna or proceed lang kami kay ma'am?
Pwede na po tayo diretso sa showroom.
Sa taas. Okay. Ganda ng motor. Namiss ko magkaganyan. Kaso ang dami na nakasalalay na buhay sa akin eh. Hindi na pwede.
Pwede.
Elevator. Gold. eighteen karat gold.
Buti pa sila, may elevator.
Gentry kaya, kailan magkakaganitong elevator?
Naka-elevator. eighteen karat na yung ano nila. Kagating ko nga. <laughs> Hindi ko ano.
Hello po.
Ingay natin.
Hello. Hi, sir. Hi. Nice to meet you, sir.
Nice meet you.
Kamusta? How are you?
Hello po, sir.
How's everything?
Nice meeting you, nice meeting you.
Ma'am Charo.
Yes.
Kayo po yung sinusulatan sa ano eh.
Ba yung Ma'am Charo na pinapanood ko? Sinusulatan eh. It's a nice place.
Sinusulatan.
I really like the place. Ito yung showroom niyo. How long na itong showroom na to?
Last year lang.
Ah, last year lang. So bago, relatively new pa to.
Yes.
Yes.
Ah, nakabili ka na, ma'am. You were looking for it.
Matagal na yan.
Ano, this is two years na sa akin. I'm looking for another one.
Matagal na yan, matagal na yan.
Full of that.
Ang ganda ng Richard Mille ni ma'am.
Yes.
Tapos, naka-A P naman si sir. Ganda rin yan.
Yes.
Pero wait lang, sir. Gusto ko muna mag-tour dito sa shop niyo eh.
Yes, exactly.
Cheapest in the market.
Ah, cheapest in the market? Aray ko. Bakit ako yung bebentahan? Ay, ako dapat magbebenta.
Meron kaming seven thousand nine hundred ninety-eight.
Sing-sing.
Natural diamond yan.
Saan? Tingin?
eighteen karat.
Ah, tingin, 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 tingin.
See? <laughs>
Pwede na yun, no? Sa dating na tricycle driver. Nagla-live din ba kayo ng mga...
Yes, I'm doing live. Kagabi, kaka-live ko lang.
Pero matagal na kayo sa industry?
two thousand twenty. Wala pa kaming showroom nun. Last year lang to.
Wow, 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 wow. Kung bibilang ko yung asawa ko, I have to really like it eh. Ma'am, alam mo kung saan magdedepende yung bibiling ko? Sa bibilhin mo. Kaya mag-done deal muna tayo. Dito ba or dito?
May, may office kami sa taas.
Sige, sige. Doon tayo. Let's go. Go to the private office, pare. This is the headquarters nyo, no, ma'am? Balang araw magkakaganito rin kami. Magkakaroon rin kami ng headquarters. Ay, ang daming tao. Grabe, Hermes pa, oh. Huwag mo tapakan ba? Hindi tinatapakan yan. Game, game, game. Sino ba munang bibili sa inyo? Si sir or si ma'am? Tingin ko si sir, eh, no? Okay, boss.
Wala namin ng discount yun eh.
Ito na, ha. Dala na namin yung mahiwaga namin na L B na ano, ha.
So, i-bid na lang natin to. Walang bukasan, bid.
Pwede. fifty M.
Hindi, dito dapat, dito dapat, dito.
Bigatin nandito, tapos dito mumurahin.
Hindi. Hindi, parehong bigatin naman.
Pero ano bang meron sa collection mo? I'll just ask you, right?
Meron akong seven Rolexes.
Do you have any A Ps?
Ay,
Tatlo A P ko. Isang Patek. five seven two six A.
Isang patek lang. Boss, kulang yun. I saw the problem na. Kumbaga, doktor ako eh. Dinadiagnose ko lang naman.
yung sakit.
May Richard Mille ka na.
Yes, zero three zero.
zero three zero. Kulang din yun eh. Alright, buksan ko na.
Uh, hiwagang ba?
Oh, ta-da! Ta-da! This one is a Time for the Trees.
Limited siya.
four hundred fifty pieces only mm. worldwide. So this is very special unit ni A P before na nirelease nila. This is only thirty-six millimeters. So pasok siya sa mga ladies.
Lady. Magkano to, Hype?
Yeah, this is the Oyster Flex. Secret! Di ko sasabihin, boss. Huwag mo na tanongin yung presyo. Kaya mo naman to eh. This is two million six hundred eighty lang. It's a twenty twenty-one model.
Wala akong...
Rose gold. Medyo maliit lang yung strap nito, but we just brought it here para, you know, option. Ayan, check mo, sir. Kakasya kaya?
Ako ba?
Kasya yan, kasya yan. Kay ma'am. Try mo, ma'am. Pasok kay ma'am to.
Ay, oo nga, no? <laughs> Ano pag nakapants ako?
Aray ko.
So, eto naman, sir, yung nireserve mo na. This is the Wimbledon. forty-one millimeter Wimbledon, reference one two six three three four.
Anong year?
This is a twenty nineteen model.
Akalain mo sakto. Alam ko yung Wimbledon Open kasi nag-watch din ako ng tennis.
Ah, really? Actually, may, may ano kami ng tennis ngayon eh, na Gentry Open.
Hindi ako naglalaro.
That's the biggest tennis tournament in the Philippines.
Hi, ganito. May card trading ako eh.
Ah, car trading! Alright.
Mag-open siguro this year, this year, within this year.
Into cars.
Uh, Cordial Cars. Ah, uh, siguro pagka na-open na yun, balik kita ulit, baka may dala kang Patek na Nautilus na all steel, doon
Sige.
Doon ka lang sa kanya.
tayo mag-vlog.
Sige. Right now, you are settled with this watch and
That one,
Yung Wimbledon.
etong Wimbledon.
that one. Yes.
Alright, sige.
Tadadadan, tadan! Yung tawaran.
Alam mo, sa tawaran, madali lang naman kami. Kaso kami yung nag-visit sa inyo eh. Paano yun?
<laughs>
Ang dami ko napanood na vlog mo, kahit kayo nag-visit, tinatawaran pa rin kayo.
Sabi ko sa'yo, Germany, take down mo muna eh. Napanood tuloy.
Papabuo lang natin yan. O, tanggalin mo yung eight thousand, tanggalin mo yung ano, eighty thousand. <laughs>
Aray
eight thousand tas eighty thousand tinanggal.
O, di eight, di ba?
Huwag naman ganun, ma'am.
two point six. two point six plus eight sixty.
Hmm. Sige, check ko, ma'am. eight sixty plus two six. Ma'am, two six sixty. O, three five twenty.
twenty thousand, no?
O, sige na.
O, three five na lang. Sige, best na yun.
Ang bilis!
Parang, parang mali ako. Parang mali ako. Baka may kunin akong jewelry.
Ay, mura lang yung kukunin mo doon.
Check natin.
Check mo, check mo, check.
Since twenty twenty, lumaki ng ganito. Hindi.
Um, employee ako before. I'm an engineer by profession.
Anong klase engineer?
Nasa machinery ako. As in, nagda-drive ng mga malaking traktora.
Totoo? Di ko ma-imagine. From engineering, nagda-drive ka ng mga truck before, na open ka sa pagninegosyo.
Boring lang ako sa bahay.
Kaya guys, pag na-boring kayo, sign na yan. Magnegosyo na kayo. Ilan employees na kayo right now?
Nasa one hundred plus.
one hundred plus na, grabe. Congratulations, mama. Grabe.
Thank you.
Sir, congratulations ha.
Thank you.
Grabe. Ayan, magsha-shopping kami ni Patrick sixty-nine para sa mga significant others namin. Kala ko magbebenta lang ako, bibili rin pala ako. Ma'am, pwede makita to?
This one?
Yan. Mga trip ko, mga kakaiba eh. Ma'am, what's your best price on this? Yan mo, ma'am ha. Alam mo pa paano ko tumawad ha?
Sagad to, fifty-five.
Come on.
Nasyo.
Narinig ko na sa Arangke yan. forty-five.
Wala, hindi talaga kaya.
forty-eight. Sige.
O, sige na nga. Okay lang.
Bilis, ang bilis.
Kanino to? Sa wife mo? Kaya, kaya.
Yes.
Yeah.
Ganda, no? Di na ako aawayin nun, no?
Tama.
I'll support your business. Go na ako doon.
Magkano, magkano?
I-minus na lang natin dun sa i-add niya. Magkano lahat yan? Ay, oo nga pala. Yung sa'yo pa. Magkano to? seven thousand? Hindi ka na tumawad, no?
six thousand na lang, tinawaran pa, no?
O, done deal, ma'am.
Okay, sige.
Done. Dahil dyan, may hoodie ka. Done deal hoodie, of course. This is your done deal. Okay guys, done deal. Nakabenta tayo ng dalawang relo. On to the next. Meron pa tayo isa eh. Samahan niyo ako guys ha.
Oh, ay, ang ganda.
Tadan! Ganda, di ba?
Oh.
Pagsilbihan mo ako ngayon. Now I have a surprise for you. Napaganda lang ng konti. Huwag mo na lang tawaran.
Okay, okay.
Boss, plus thirty K pala. Ano pa? Parang buffalo wings pero calamares. Kung andito si Makoy, yari ito. Ubus to, to. Ubus to.